Hindi kami tumigil na mangarap at sa kabila nun, marami kaming iyak na, na hiningi sa Panginoon na muli kaming ilabas. At nakita ko yung, yung panalangin, nakita ko yung suporta ng mga leaders at ng bawat members. Sa ganong kalagayan, kami ay napayagan na makapasok sa isang mall at ito ay ang Fishermall. So lubos kami natuwa sapagkat sa tagal ng panalangin at iyak ng mga leaders at ng kongregasyon ay tinugon ni Lord ang aming panalangin.
Binigyan po kami ng vision ng Panginoon na uh, marami pong makakilala sa Kanya at bigyan namin siya ng, ng excellent worship dahil deserve niya yon, dahil ang C O G Fishermall ay para kay Jesus.
Nangarap ang church dahil sa Go Beyond. Ah, nagkaroon kami ng lakas ng loob na why not we try to explore more and to go into the deep doon sa mas malalim na nakaragatan, mas malalim na pananampalataya sa Diyos. And this is it.
We are giving our best shot para sa Panginoon and nandito po na-experience namin, magda-dive na po talaga kami into the deep sa presence ng Panginoon and praise God, glory to Him dahil ito na po yung katuparan ng pangarap ng Church of God Navotas na ngayon, Church of God, Fishermall na po kami. Yay! Glory to God!
Papasalamat kami sa mga leaders, kay Doctor Anthony Velasco, kay Pastor Jerry, sa aming district overseer, na sila po yung nag-i-encourage sa amin na patuloy na mangarap at ipwesto ang church sa magandang, magandang lokasyon.
Through thick and thin, we believe na dinala kami ng Panginoon because of our faith that who moves mountains. And I believe, nangangarap ako. That's why keep dreaming kasi we believe na babaguhin ng Panginoon yung dreams namin. So samahan kami ng Panginoon sa pangarap namin umabot ng kaluluwa. And we believe na kaya nyo rin. Samahan nyo kami as we believe on C O G Fishermall na marami kami maaabot. This is our Fishermall, Fishers of Men. Thank you po!
Lahat po ng papasok sa Fishermall is wala po kaming mai-o-offer kung hindi si Lord. Kung ano po yung maranasan po lahat ng tao na papasok na yung Diyos na sinasamba ho namin ay great God. Yung Diyos na naranasan ho namin doon sa looban is napakadakilang Diyos. So, yun po yung nais namin maranasan ng lahat ng tao.
At naniniwala ako na sa muli naming paglabas na ito ay merong pabor na ginawa ang Panginoon Diyos sapagkat sa lahat ng aspeto at pangangailangan ng, ng church, pinrovide ng Panginoon Diyos. So lahat ng ito ay ibinabalik ko ang lahat ng kapurihan para sa Panginoong Jesucristo.